Kunin natin. Sayang lang to kung hindi mo kukunin ngayon to. Ayan, dami po. Kunin na natin to. Nga ba? Pwede na itong pangulam ngayon. Walang magawa yan. Mga inggit lang sa buhay. <laughs> Kaya nga, maraming salamat po sa suporta. Ayan, nakakuha na tayo ng mga talong natin na iyon, what's up mga kabida? <laughs> At sa magandang hapon po sa ating lahat. So sa video ito, nandito tayo sa Bukuran. Tinitingnan-tingnan ko yung mga namumunga mga puno. Namumunga yun. Tulad nun, yung mga saging, ang dami po ng bunga. Tatlo na po silang may bunga. Ayan. Bali makikita ni Utol niyan. Ayan, shoutout kay Utol Ron. Yung mga tanim mo na saging saba. Ito po, ito na. At may bunga na. Tatlo na yung may bunga. Ang dami pa naman yung bunga nila. Talagang itik po yung bunga niya. Mahaba. So, tapos nandito tayo. Gusto kong kumuha nito eh. Itong mga talong po. Napaka-fresh. <laughs> Ayan, oh. Kuhanin natin. Sayang lang to kung hindi mo kukunin ngayon to. Ayan, dami po. Doon sa loob, meron din. Malalaki. Eh, mahaba. Kaso ang problema, maraming langgam sila. Kapag nadikit ka, ayan o, haba po. Ayan pa, ang haba. Hindi tayo basta-basta makapasok. <clears throat> Lalo kaliligo lang natin. <laughs> Kunin natin. Dalhin ko sa aking biyanan. Pagdadala natin. Pupunta kami ni Miss Kabida ngayon. Papasyalan namin sila. Ah! Oh. Meron pa ditong isa. Yun. Ito mahaba-haba na siya. Pwede na to. Dami pong bunga. Wala, hindi po umaaseso yung mga tanim natin na iba. Ito po. Kunin na natin to. Nga ba? Pwede na itong pangulam ngayon. Ngayong gabi. Ngayong hapunan. Lagyan mo lang. Pirito ka lang ng itlog. Pwede na, mga kabida. Dito, ang dami pong bunga, no? Papaya. Hinog na to. Mga hinog na. Ayan po.
<laughs> Marami ka pong mapapakinabangan dito. <laughs> Ayan, kilala na si Kabida dito sa aming lugar. Shout out! <laughs> Ang dami rin po ng mga bunga dito. Bunga ng papaya. Ayan, dami. Halos na-harvest na po yung mga nandito. Kaya mataas na sila. Dati na naabutan to. Abot mo. Kuhanin din natin dito. Wala, hindi na po umasenso. Tapos makapal na yung damo. Kailangan na natin dito tawag nito. Mag damo. Makapal na po yung damo. Hindi umaseso. Hindi gaano umaseso. Yan, may bunga po pa. Mayroon pa rin bunga kahit papaano. Yan, yung atis mo tol, oh, meron na rin bunga, oh. Dalawang piraso. Sana hindi paglaruan ng mga bata. <laughs> Yung mga pumapasok dito. Yan, dito muna tayo. At tayo. Nice ko lang po doon sa last video natin na tawag nito. Sa last video po natin, mga nagtanggol sa akin. Doon sa isang basher natin. Gusto ko magpasalamat po sa inyo. Kasi ako pinatutuwa <laughs> mga kabida. Ang dami po pala nagmamahal sa akin, nagtatanggol. Lalo na sa mga basher. Yan, salamat po. Hindi ko na po kayo isa-isain. Alam niyo naman po kung sino kayo, yung mga nagtanggol sa akin, mga nagpayo, na wag natin daw pansinin yung mga ganun na basher, yung mga, ayun, salamat po. At yun nga, hindi natin papansinin yun. <laughs> Kumbaga nailabas ko lang kasi yung, diba, yung masakit po sa pakiramdam kasi. Kaya linabas ko lang po sa inyo. Kaya salamat po sa mga nakinig. <laughs> Nakinig po sa aking nararamdaman. Kaya salamat po. Grabe po, hindi ko po talaga tawag nito, expect na gano'n. Marami mga magtatanggol sa akin. Yan, kahit yung mga hindi naman nagko-comment dati, nag-comment kasi mga silent viewers po siguro yun. Talaga pong pinagtanggol tayo. Kaya salamat po. At sabi na, huwag mong pansinin yan, mga walang magawa yan, mga inggit lang sa buhay. <laughs> Kaya nga, maraming salamat po sa suporta. Ayan, nakakuha na tayo ng mga talong natin na pwedeng pangapunan natin. Dami po. Pag ganyan-ganyan lang, dinidiligan lang yan, tapos wala namang pataba. Linalagyan ko pala ng yung mga dumi ng aking mga alagang hayop.
So yan, salamat po ulit mga kabida sa suporta nyo at <clears throat> ako po'y natutuwa at nagpapasalamat sa inyo. <laughs> God bless po mga kabida. Sa nagbash atin, yun, payo ko lang, sana wag ka magsalita ng masakit. At kung gusto mo lang talaga na matulungan ako, tawag nito, sabihin mo lang yung gusto mo at gagawin natin. At yun nga, <clears throat> basta wag lang magsalita ng masakit. <laughs> Medyo masakit po kasi sa pakiramdam yun, yung sabihan ka ng ganun. Kaya yun, at salamat doon sa comment mo at pagbubutihin ko lalo pa yung aking mga vlog at pagagandahin natin. Yan, salamat, salamat din sa ating basher nagbash sa atin. Short video lang to. Nais ko lang magpasalamat po sa inyong lahat talaga. Pakita lang natin yung mga bunga. Yun oh. Tapos mga bunga ng saging. Yan po. Turo natin para kita yun. Ayan, isa. Dalawa. Yun, medyo malaki na. Nauna po yung na bunga. Tapos pag okay na yan, naawat na, kunin natin yung puso, iluto natin. Ito yung pangatlo. Pangatlong labas nila. Ito mga papaya. Kahapon kumuha pa lang ako nito, dalawa. Tapos dito, pakita ko yung mga tanim nila parang Dennis na mangga. Ang dami rin po mga bunga. Yan o, bunga nila. Tawag dyan yung manggang kalabaw po yan. Tapos doon dami yung mga manggang kay. Tawag dyan. Indian. Ay, Indian ba yan? Apple. Apple mango, Indian mango. Ito yung mga kinalabaw, kalabaw. Yung pinapainog. Masarap po yan. Yan po yung kina Pareng Dennis. Yan, bali nakabakod na po sila. Mataas na yung bakod. Oh. Hindi mo na po makita si Pareng Dennis dito. <laughs> Binakuran na po. Yung mga dating pinagtanggalan ng yero niya, diyan po linagay sa bakod. Yung iba nila. So yan. Ganito na lang po siguro yung ating video. Ito ko natatapusin. At magpapasalamat po ako lahat sa inyo. Walang sawang suporta. Mga silent viewers, solid subscriber, mga hindi po nag-skip ng ads, sa lahat po na nagpapayo, sa mga kaibigan natin. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Hanggang dito na po yung ating vlog. Ingat po and God bless. Bye bye.